For today's ganap nga, ay alas 6 pa nga lang gumayak na ako dahil alas 8 nga ng umaga yung schedule nga ng first day ulit namin ng pag-gym ni Bebu Naksyuta. Sabi ko naman sa inyo, masusundan ulit to ng first day. Habang nasa biyahe nga kami, ay nag-breakfast na nga ako nitong tinapay na inirecommend sa amin ni Coach. Bago nga ako bumaba at mag-gym, ay nagwisik muna nga ako nitong paborito ko nga pabango na fresh siya ng Mystery Scent. 3 to 5 hours naman ang tinatagal niyan at sineshake ko muna yan bago gamitin. Try nyo na rin to guys, yung scent niya ay may pagka-fruity na floral. Usual, sarado pa nga ang mall pero itong gym nga namin dito sa second floor ay bukas na nga kaya naman pinapapasok na nga kami ng maaga. Bali, dinatnan na nga rin namin yung coach namin at nauna nga daw siya ng ilang minuto dito. O diba, proud na proud siya sa amin kasi panibagong day 1 na naman to, naksyota. Alam niyo naman kaming dalawa ni Bebu, pasulpot-sulpot lang kami sa gym kapag gusto namin maghanap ng sakit ng katawan. Gusto kasi talaga namin maging physically fit bago nga kami ikasal, ah? Ang mahirap lang talaga ngayon ay nag-gym kami halos araw-araw pero ang business namin ay samjihan. Alam niyo ba guys, na habang nag-e-edit nga ako, eh tawang-tawa nga ako sa ginagawa namin ni Bebu dahil kakagaling lang namin magsamji kagabi. Ay nuko, wala na kami nga gawa king BME, naksyuta. Pero alam niyo ba, sabi sa akin ni Coach, pumayat pa daw ako ng lagay na yan. Paano hindi ako papayat? Nakailang day 1 na ako sa gym. Kailangan din talaga namin magpaliit ng tiyan dahil sa susunod na buwan, eh magboboracay nga kami. Ay, sinasabi ko sa inyo, hindi tayo magpapatalo kay Kathryn Bernardo. Charis! Pero anyway, after nga noon, eh, nagtagal din naman kami ng halos 2 oras sa gym. At after nga noon, naghanap lang kami ng pwede namin pagkarwasyan. Alam, sabi ko kay Bebu, medyo nagugutom nga ako. Kaya iniwan muna namin ito si Montero fully paid. Tapos namasahe na lang kami papunta nga ng lugawan. Alas 10 na nga ito ng umaga at hindi nga kami sure kung meron pang mga lugawan na bukas ngayon. Buti na talaga ay may naabutan nga kami. Actually, bawat kinakain nga namin, ay tinatanong pa namin kay Coach. At ang sabi niya sa amin, pwedeng pwede daw itong lugaw. Wag lang daw haluan ng tokwa't baboy. Ay, nuko ka sakit. Panenang ebon. Actually, malapit na kasi ang May, kaya nagpapapayat talaga ako dahil napakarami ko na nga schedule ng sagalahan. Nuko, parang kailan lang sumasagala ako sa buong bayan ng Pampanga. Ngayon, saan nyo naman ako gusto mapunta? After nga namin pala maglugaw, ay bumili nga kami ng saging, tapos kumuha ulit kami ng tricycle para balikan na nga si Montero Fully Paid. Isa nga sa pinakapaborito kong prutas eh saging at saktong-sakto nga daw to dahil mainam daw to sa amin. Pero ayun na nga, malapit lang naman yung kinainan namin ng lugaw at inabot lang naman siguro ng 5 minutes yung biyahe namin pabalik nga ng Karwasyan. Nung pagbalik nga namin dito sa may Karwasyan, ay tapos naman nang linisin itong si Montero Fully Paid. Kaya umuwi na rin kami pabalik sa bahay namin. Pag-uwi nga namin, diretso tanggal na agad ako ng sapatos at medyas, nuko, sisingo na ako bitis. After nga noon, Ay, lumabas nga lang ako saglit dahil tinatawag nga ako nitong si Tanya. At sakto-sakto naman mo, dumating na nga itong slide na in-order ko para sa kanya. Ay ba, mabisyo yung nga nakain niya, niya pang slide kimbale. Talang ako, natatandaan ko sa ginikan rugo ako. Binili ko nga lang to doon sa kaibigan kong may anak na din. At actually, pinapa-pre-love niya na nga to. Kaya sabi ko ako na lang ang bibili. Tinanong niya pa nga ako kung sino daw gagamit at baka daw malapak ko pagka ako ang nag-slide. Ko naman sa kanya, ay wag mo akong ginaganyan. 39 kilos lang ako. Diba? Pang Miss Universe lang ang timbang ko, naksyota. After nga ng ilang oras, finally, na-assemble ko naman tong slide niyang masakit sa puwit. Tapos nga noon, fast forward, nagbihis lang kami at nagbiyahe kami ng Apalit, Pampanga para puntahan nga itong branch namin na The Original Okoy King. Actually guys, hindi pala ako sumama niyan, ba't nakikisali ako? Ako lang pala ang nagpunta dito at naiwan nga ako sa bahay para maglinis. At siya nga ay duty dito sa branch namin. Ay, hindi pa nga nakakaalam, itong Apalit na branch namin ng Okoy King ay located nga pala sa may Blue Arcade. Malapit lang yan sa Save More. Diba guys, nasimula nung opening, eh palagi nga may pila dito kahit medyo mainit talaga. Kami pa rin kasi ng mga taga-Apalit, Pampanga ang hindi nakakaalam na meron na nga kaming okoy dito. Halagang 19 pesos, pwede mo nang matikman itong pinagmamalaki ko ang okoy, masustansya, masarap, malutong at mura pa. Dahil si Bebu nga nag-duty kahapon, eh ngayong araw naman ako ang magjo-duty dyan, April 17. Diyos ko, ako ang magpiprito ng mga okoy nyo. O ano pa hinihintay nyo dyan? Kahit mainit, tikman nyo na rin tong okoyan ko bago ako mabuisit sa inyo, naksyota. Yan lang naman. Salamat!